Kanina nagparanas kami ng hinanakit ng damdamin sa Dimasalang, sa Maynila. Pinigilan kami ng isang general. Nag-aabang kami na matatraffic na buhay ang congressman, lalaglagan namin ng bato.
Itong flood control project na ito, nalubha kaming inabuso. Kami po ang biktima sa kalsada. Kami ang unang-unang nababasa ang mga paa. Kami ang unang-unang napapasma. Patalsikin natin ang lahat ng magnanakaw na nakatira sa bulwagan na yan.
Ang daming bawal. Pero pag magnanakaw, walang bawal. Sabi nila, binubulungan ako ron. Sam, Sam, sedition, Sam. Eh bakit pa tayo nandito? Kami sa transport sector, ang hangarin namin, wakasan ang korupsyon. Ang grupo po namin ay naka-establish na sa North, East, West, South ng National Capital Region. At nakikiusap kami sa mga taong narito. May cellphone kayo dyan? Pag may lumabas na convoy at ano plaka, hinihiling lang namin ay videohan natin para malaman natin kung sino mga congressman at may escort pa na bayaran. Saan galing yan pambayad na yan? Ang grupo po namin sa transport sector ay kakasa ang piston, ang manibela sa 18. Ang nagpahayag ng paunang protesta ay taxi group. Kanina nagparanas kami ng hinanakit ng damdamin sa Dimasalang, sa Maynila. Pinigilan kami ng isang general. Nag-aabang kami na matatraffic na buhay ang congressman, lalaglagan namin ng bato. Tigil daw, kapayapa raw kailangan. Kailangan pa ba ng kapayapaan ang plunder case? Ano ba yan? Nagagalit na po ang transport sector. Ang transport sector hanggang 21 ay hindi papayag na malulupig. Sapagkat humingi kami ng alyansa sa sea transport, air and rail upang ipadama ang kabuuan ng transport sector. Land, sea, rail, at air. Humihiling kami ng ayuda, tulong na makipagkaisa, hindi kwarta. Ngayon, Bakit ako nagsalita? Marami akong ginawang pagpaplano at naging matagumpay. Ngayon lang ho ako lumantad. Kung meron kayong YouTube dyan, ang malaking rally sa NLEX, magmula San Simon hanggang Santa Ines, entry at exit point, lima kaming nagplano. Bakit ako lumantad? Planuhin namin ang maigi ito. Hanggang hindi nagre-resign ang mga buwaya yan. 2021 is our day-day. 2022 ng hating gabi. Marunong kaming magtanggol ng aming karapatan, lumaban at gumanti! Ako po ay mahaba magsalita at hindi tumitigil hanggang hindi pinapalakpakan. Salamat po, ang transport sector ay tataya at ang aming buhay. Salamat po. Kung ako'y darakpin ngayon, be it! Salamat! At marami pang babangon katulad ko. Wala nang bawal sa 20 sa September 21, Attorney. Ayan, sige po. Huwag nilang maliitin ang grupong ito. Kung papayag kayo ngayon, nandiyan pa yung grupo namin sa Bulacan at Masinag. Pag may dadaang congressman, ay, mga grupo ko, huwag mo sasaktan, huwag niyong gagawa ng di maganda. Nakikiusap po ako dahil sa pakiusap ng aking mga kausap na general. Salamat po.
Motor, kung kayo po ay gustong umangkas, kung kayo po ay gustong sumakay na mapabilis, kami po yon. Hindi ko na po papakita yung mga nasa likod dahil ayaw nilang matanggal. So, ako na lang. Ako po, si Bonifacio Dacles. Nagre-represent ng TNVS. Sa totoo lang, itong flood control project na ito, nalubha kaming inabuso. Kami po ang biktima sa kalsada. Kami ang unang-unang nababasa ang mga paa. Kami ang unang-unang napapasma dahil sa baha na ginawa ng mga congressman na ito. Hindi naman kaila sa atin, mga kasama, na ang budget ng flood control ay ninakaw ng mga congressman na ito kasama ang mga matataas na opisyal sa pamunuan ng ating bansa. Tingnan mo katabi mo, tanungin mo, nagbabayad ka ba ng buwis? Ano sabi? Ibig sabihin, kung kayo'y nagbabayad ng buwis, kayo ay nanakawan. Kayo ay ninakawan. Kayo ay sadyang inalisan ng pagkakataon para matulungan ang ating mga susunod na henerasyon. Kami po ay matatapang lang sa social media. Actually, gasgas na nga, pudpud na yung aming mga daliri sa kababash. Ngayon, kung mga nanonood, ang mga kabataan Ang mga serbisyo ng TNVS, ang mga riders group. Ito na ang panahon, mga kasama. Patalsikin natin ang lahat ng magnanakaw na nakatira sa bulwagan na yan. Tama po ba? Palayasin natin sila. Sobrang butas na po ang ating bulsa. Sobrang gasgas na ang ating mga panggagastos. Ito pa isa. Halika dito, kapatid. Tingnan ninyo kami. Halos mapasma kami. Halos mapasma kami sa baha na araw-araw naming dinadaanan. Ang Metro Manila noon, pinipili lang namin kung saan may baha, iniiwasan namin. Ngayon, hindi na kami makapagpili, hindi na kami makapamili. Ito na lang yata ang hindi binabaha eh. Kailan kaya babahain ang bulwagan na to? Ha? Bahain natin ng... <laughs> Tama, binabaha sila ng pera. Tama ka, mami. Binabaha sila ng pera. Ngayon, mga kasama, lahat ng cellphone na hawak nyo, ang inyong mga kapatid, kaibigan, mga kasama, kapitbahay, iinganyo nyo na sila na sumigaw, lumabas sa kalsada at lusubin natin ang bulwagan na ito at ipakita natin sa kanila na tayo na mga nagbabayad ng buwis, tayo ang nagbabayad sa kanila. Maraming salamat, mga kasama, lalong-lalo na sa mga vloggers natin na alam namin kayo ang totoong bayani sa henerasyong ito. At sa mga TNVS na nasa likod ko, kami ang totoong pasmado sa baha na dulot ng pagnanakaw ng mga congressman na ito. Lalong-lalo na si Speaker Martin Romualdez. Ay ano? Romualdez. Kala ko Romualdez. Maraming maraming salamat. Mabuhay po kayo. Maraming salamat sa panahon. Akala ko may bagyo pero hindi. Pinagbigyan tayo. Salamat pong muli.